Hi mga mi! I'm sure marami nga nakakamiss sa inyo ng ating Graham Ball serye. Eto na nga nagbabalik at panoorin nyo sana hanggang dulo. Sa totoo lang, maraming interesadong nanay sa paggawa nga ng Graham Balls kasi alam ko na gusto rin nilang kumita kahit nasa bahay lang. Kaya naman tara, gawa tayo ng Graham Balls. So kakailanganin lang natin ng 2 packs crushed Graham, 2 packs of marshmallow, 1 can ng condensed milk, at isang lata din ng evap. At dito ilalagay ko na lang kung magkano ba ang naging puhunan ko sa paggawa ko ng Graham Balls. Madali lang naman gumawa ng Graham Balls mga mami, yun nga lang yung iba nahihirapan kasi kapag tapos nila gumawa ay tumitigas. So pagkatapos ko nga pala ibuhos yung dalawang crushed Graham, eto nagtatabi na ako ng pang-coating. Inuuna ko talaga yan kasi pag minsan nalilimutan ko na. Next naman itong ating marshmallow, so kailangan ko yung isa-isahin na tanggalin kasi ito nga yung ginagamit ko. 24 pieces nga pala ang laman yan per pack. Pwede rin naman yung ibang marshmallow, so depende na po yan sa ilalagay natin. Pero ako po, simula talaga na mag-start ako, ito na talaga yung ginagamit ko kasi nasasarapan yung mga bata. Kasi di ba meron itong filling sa loob kaya nagbibigay siya ng extra flavor sa ating Graham Ball. So ayan, ready na nga tayo at umpisahan ko na nga maglagay nitong ating condensed milk. Sa paglagay naman ng condensed milk mga mi, ang ginagawa ko, hinahati ko siya sa tatlo. Hindi ko po binubuhos lahat para ma-mix ko siya ng maayos.
Para sa akin kasi mas maganda utay-utay nga yung paglagay nitong condense para hindi mabigat kapag nimimix ko. And once na maubos na nga natin yung 1 can condense, ay dito naman ako naglalagay ng ating evap. At para nga pala sa mga nagtatanong ng exact measurement, 2 tablespoon po ang nilalagay ko sa ating mixture. So ayan, haluin lang natin siya ng maayos after nga natin ilagay yung evap. Ito yung sekreto para maging malambot nga yung ating Graham Ball. At kapag nga ganitong makinis at malambot yung ating mixture, ay hindi ka talaga mahihirapan sa pagbilog. At eto, ready na nga tayo sa pagbibilog at naglagay lang ako ng gloves sa magkabilang kamay. So ganito lang karami yung kinukuha ko, tapos pina-flatten ko lang siya bago ilagay yung marshmallow sa gitna. Yung iba nga pala nahihirapan daw sila sa pagbibilog, dumidikit daw sa mga kamay nila, pero ako kasi naglalagay ako ng konting oil. At sa mga nagko-comment nga pala na baka daw lumasa kapag naglagay ng oil, hindi naman po mga mami. Subukan nyo na maglagay ng oil, baka sakali makatulong at mapabilis ang paggawa ng ating Graham Balls. Dito binibilisan ko na kasi mag-aalas 4 na nga ng hapon, kailangan ko na maglabas ng paninda. Excited nga ako na kinakabahan kasi ngayon na lang uli ako nakagawa ng Graham Balls. At eto na nga yung ating finished product, nakagawa ako ng 54 pieces na Graham Balls. Hindi ko na nga ito nailagay sa ref dahil ilalabas ko na rin ito agad sa labas ng bahay namin. At grabe nga mga mi, hindi ko rin na-expect agad kasi ubos talaga yung aking mga nagawang Graham Balls nung araw na yan.
5 lang uli yan. Pwede kita i-video? Nanonood ka ng vlog ko? Yan. Okay na, okay na. Thank you. Bye. Magi na ako may tinda ha. Bye-bye.
So yun lang mga mi, salamat sa panonood. Bye!